Grand tulong na! Haha! Lord, sana po sagutin itong tawag kong ito. Dahil karapat-dapat po sa taong ito na matanggap itong fifty thousand. Nagbigay ako ng clue kanina. Akong nininervyo sa totoo lang. Andito na yung producer namin, nakaabang para masiguro tutulungan tayo na tama ang dial ko, VitaZinc, pampalakas ng immune system, pampalakas ng resistensya, VitaZinc. Ito na, pag pindot ko nito, fifty thousand. Oh, please, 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 please. Oh, man.
Hello po?
Sino sila?
Sir Raffy! Hello po, Sir Raffy.
Na- nanonood ka ba?
Raffy, ito na kami! <laughs> Po.
Nanonood kayo? Naku, napatay. Oh. Hindi, okay, okay lang yun. Naputol. Hindi, okay yan. Okay lang yun. Okay lang yun. Pasok na eh. Okay.
Hello po?
Okay. Anong pangalan mo?
Opo.
Ah, nanonood nga. Delayed eh.
Hello.
Panoorin natin yung video. May delayed reaction.
Karapat dapat po siya matulungan dahil napansin po namin kahit isa pong appliances ay wala.
Lalong-lalo na po ay wala po siyang banyo. At yung pagkain naman po niya, bumibili na lang po siya ng luto na dahil wala nga po siya kasama sa bahay niya.
Si tatay po ay isang P W D at ang kanya pong hanap buhay ay ang pagpapedicab. Hirap na po siya makalakad. Ngayon, ito pong dalawang magkakapatid, napakabait itong magkapatid na ito. Elena Sarmiento and Emilia Sarmiento. Mga bata pa to, mga bagets to. Umiling sila hindi para sa kanilang dalawa, kundi para kay tatay. Ayan po, si tatay hirap maglakad. Kapitbahay po nila. Sa kabila ng hirap nito maglakad, P W D, nagsusumikap na magtrabaho kahit isa na lang siya sa buhay niya. Ito po talaga ang karapat-dapat na mabigyan ng fifty thousand pesos. Tingnan niyo po, wala siyang appliances, walang lahat, walang panluto. So bumibili na siya pagkain araw-araw sapagkat wala na siyang time magluto. Dapat lang na mabigay dito kay tatay. fifty thousand pesos. Elena, congratulations kay tatay.
Thank you po. Thank you po.
Magkapatid kayo, ano? Ni Emilia?
Po, kambal po.
Kambal. Alam mo, napakabait nyo.
Opo.
Bakit nyo naisipan na magpadala ng video para kay tatay, hindi para sa inyo?
Para po matulungan siya.
At kayo ay sixteen years old lang.
Opo. Opo.
Nag-aaral pa kayo.
Opo. Grade eleven po.
Ganitong gagawin ko dahil napakabuti nyo, sarili kong pera, magbibigay ako sa inyo ng ten thousand pesos. Right?
Bali, twenty thousand sa inyong dalawa lang yon. ten sa'yo, ten sa...
Thank you po, Sir Raffy.
Oh, tigti ten kayo, okay? At fifty kay tatay.
Opo, thank you po.
Huh.
Thank you po.
Nandiyan pa si tatay? Pwede makausap?
Nandun po sa kanto. Tatakbuhin po namin.
Ah, tatakbuhin mo. Hindi, wag na. Wag na, wala tayong oras.
Ah, sige.
Ah, mamaya, pupunta dyan yung reporter namin. At yung cash ibibigay sa inyo in person, twenty thousand sa inyong dalawang magkapatid na kambal, fifty thousand kay tatay, okay?
Opo. Opo. Thank you po. Thank you. Thank you po, Sir Raffy.
Thank you.
Tao po. Ikaw si ah, Ma'am Elena.
Emilia po.
Siya si Ma'am.
Elena po.
Nasaan ah, si Tatay Sintoy?
Nandun po yung bahay niya.
Pwede na ba nating puntahan?
Sige, ah, sige po. Ah, dito po yung bahay ni Kuya Sintoy.
Okay, so iyon po si Tatay Sintoy yung nakaupo.
Apo.
Hello po, Tatay Sintoy.
Magandang tanghali.
Bakit po mag-isa lang kayo dyan?
Nahiya ako sa kapatid ko. Anong gagawin ko ron? Pakainin ako ng kapatid ko. Kaya dito lang ako naghahanap buhay.
Hindi nyo po ba naisip na kumbaga kailangan nyo rin ng ah, katuwang sa buhay na makakasama? Kasi hindi natin masasabi, baka dumating yung punto na magkaroon din kayo ng sakit. Lalo na ngayon na isa kayong P W D.
Magpapakatandang binata na lang ko. Kung gusto ko mang mag-asawa, wala naman ako papakain.
Ano po ba ang hanap buhay nyo dito, Tay?
Ito, ito.
Itong pagpe-pedicab po.
Uh,
Ito pong pedicab nyo, eh gaano na po katagal sa inyo?
siguro, siguro sa tatlong taon na ito sa akin.
Ano po yung hanap buhay nyo before po itong pedicab?
Dati nag nagtrabaho sa pabrika.
Napansin po namin na kumbaga yung likod nyo ay tabingi. Bakit po ba ganyan yung nangyari sa likod nyo?
Dati sumasakit, pinahilot ko ngayon, nalamog, nahilot. Nagkaroon siya ng ano, yung magiging nana, dalawa, kabilaan. Nagkaroon siya ng bukol. Nakita ng nanay ko, natata na, natakot na nanay ko. Dalhin na lang ako sa ano, sa, sa ospital. Pagdating doon sa ospital, sumabog na. Ang daming nana.
Gaano na po katagal yan?
Ang dalawampung taon.
Dalawampung taon po.
Hmm.
Dala po ng sobrang pagtatrabaho nyo kaya nagkaganyan.
Ah.
Ano daw po ang sabi ng doktor sa kondisyon nyo?
Hindi na pwedeng idiretso.
Wala na raw bang gamot para dyan?
Wala na raw eh. Habang buhay na to.
May dinadala kayong ganyang karamdaman, hindi kayo makapagtrabaho po ng ayo.
Kasi pag hindi ko naghanap buhay ng sarili, nagugutom ako.
Wala akong kakainin. Kaya naman akong ginagawa, hindi nag-sidecar lang. Tumutulong ko sa nanay ko nag, ano, nagtitinda. Umiigib ako ng tubig, naghugas ng pinggan. Ngayon, hindi ko na magawa. Kasi ano, ano na kamay ko.
Ano pong nangyari sa kamay niyo?
Hindi, hindi na may diretso. Parang, parang ano na, paralyzed.
Nagagalaw niyo po ba? Galaw niyo nga pong ganun? Hindi po ba kaya?
Kaya hindi na, ah, ah.
Bakit daw po pati ang kamay niyo ay naapektuhan?
Sabi nila, arthritis daw eh.
Arthritis, arayuma.
Hmm. Ito, ito, nagaganon. Ito, hindi, hindi na.
Kanang kamay niyo lang yung gumagana talaga sa pagdadrive niyo. Paano po ninyo hinahawakan?
Hmm. Hmm.
Masakit po tay kapag ginaganoon niyo, tinu-, ah, binabaluktot niyo yung kamay niyo.
Hmm, masakit. Tinitiis ko lang ah.
Kayo po ba ay may iniinom na gamot dyan sa mga nararamdaman niyong sakit?
Wala po. Hindi naman po ako nagpapatingin sa doktor eh.
Pwede niyo po bang ikwento sa akin kung paano po namumuhay ay yung isang Tatay Sintoy?
Sa umaga, babangon ako alas singko. Hugasan ko yung pinggan ko. Pagkahugas ko, sasadka na ako. Naghintay na akong pasahero dyan. Na, pag may sumakay, ihatid ko na sa kanto. Pagdating sa kanto, bumabalik agad ako. Kasi lahat ng pasahero, mga palabas dito eh. Kaya bumabalik kami dito lahat.
Pagkatapos po ninyo mag-sidecar, ano po yung next na ginagawa niyo?
Magwawalis ang sahig ko. Pag, pagwalis, naglalatag na ako ng higaan ko. Paglatag ng higaan ko, pahinga ng konti, kain. Yun lang.
Tapos tulog na po, diretso na.
Hmm.
Atay, sa buong buhay niyo po, ano po yung masasabi niyo na pinaka mahirap na problemang dumating sa buhay niyo?
Minsan, magka magkakaproblema, hinahayaan ko na lang, patawa-tawa na lang ko para malutas ang problema. Sanay na sa nag-iisa.
Kasi po si Sir po natutuwa sa inyo kasi kahit na may nararamdaman kayo, na isa po kayong P W D, eh talaga pong gumagawa po kayo ng paraan para mabuhay po yung sarili nyo. Ito pong kambal, sila po yung lumapit sa amin. So gaano nyo na po ba katagal nakakilala itong dalawang kambal?
Ano na, nakababata ko. Pasalamat ako kay Kambal, tinulungan nila ako.
Bakit? Sobrang napamahal na po talaga sa inyo tong kambal.
Uh,
Parang kumbaga sila na po yung naging anak niyo.
pasasalamat ko kay Kambal, tinulungan nila ako.
Ah, bakit sa dinami-daming pwede niyong tulungan, mas pinili niyong bigyan ng tulong itong si Tatay Sintoy?
Kasi po yung bata pa lang po kami, sinasakay niya po kami kahit wala pong bayad. Tapos po sabi po namin kay mama, pag naging mayaman po kami, Tutulungan po namin siya. Siya po yung naisip namin tulungan. Kasi kailangan niya. Tapos po, pag pumapasok po kami sa school, lagi niya po kami sinasakay. Ganun.
Bakit po ganun po yung pagtulong nyo dito sa dalawa?
Mabaitan ako eh. Pag inutusan ko, sunod, sinusunod. Kaya wala akong masasabi sa mga kay Kambal.
Kapag nakikita nyo si tatay na, kumbaga, sakit sa puso. Kasi parang ano eh. Oh my God. Oh. Sorry, sorry, hindi ko mapigil, naawa ako. Ayun, para kasing ako na, kumbaga ngayon ko lang siya nakilala eh. Parang ang bigat. Kasi makikita mo ang tanda na niya. Tapos ganito yung sitwasyon niya eh. Kumbaga sa halip na nagpapahinga siya, kailangan niya magtrabaho kasi wala siyang katuwang, walang tumutulong sa kanya. Tapos ang problema pa, may, may nararamdaman siya. So, kayo na kapitbahay niya dito, gaano kahirap sa inyo na makita yung isang taong ganito na araw-araw kailangan magpursige sa buhay?
Mahirap po, naawa po kami. Kasi mamasada kahit may sakit siya.
May times ba na binibisita niyo si tatay dito sa bahay niya?
Opo, pag may okasyon po sa amin, kaya may birthday po, binibigyan po namin siya ng pagkain.
Simula ba nung maliit kayo, talagang kilala niyo na si Tatay Sintoy?
Opo.
Nakikita niyo kung gaano siya naghihirap talaga.
Opo.
Mahal na mahal niyo ba si Tatay Sintoy?
Opo. Kasi po pag sa mga matatanda, naawa po talaga kami.
Pag may pera ako, ah, bibigyan ko sila ng singkwenta singkwenta.
So kumbaga tay, kahit kapos ka, talagang binibigyan mo pa rin ng tulong itong dalawang kambal po.
Hmm.
Totoo ba yung binibigyan pa kayong pera ni tatay?
Tuwing Pasko po, kahit ayaw po namin, pinipilit niya rin po.
Kaya eto ginawa niyo, sinuklian niyo yung kanyang kabutihan.
Opo.
Anong klase ba si tatay na kapitbahay na kasama?
Tahimik po siya, tsaka masipag po. Mabait po.
Ngayon kayo nagkaroon ng lakas ng loob na humingi talaga ng tulong para dito kay Tatay Sintoy.
Yun nga po, yung napanood po namin na videoan daw po kasi sino nangailangan ng tulong. Siya po agad naisip namin ni Mama kasi po, kailangan niya po talaga. Kasi po, pandemic po, wala po siyang pagkain.
Ano ba yung gagawin ni ah, tatay doon sa kanyang pera?
Kanina po, kinausap po namin siya tapos ito po yung listahan ng gusto niya pong bilhin.
Mm, Pwede ko bang makita? Ito po ba yung mga gagawin niyo po doon sa pera niyo?
Ah, bibili ng ano, panggamit-gamit. Magbabayad ako ng utang, tapos yung matitira, Sa bangko, S S.
So kumbaga po, eto, bibili niyo itong mga groceries na to, yung mga pangunahing pangangailangan niyo. Buti po tatay, na, naisipan niyo po na gumawa ng ganitong listahan na pinasuyo niyo dito sa Kambal.
Pinuntahan nila ako kanina eh. Pinuntahan, tinanong na nila ako na ano daw ang gusto kong bilhin. Yan, nilista nila.
Ito na po ang pinakahihintay natin. Ibibigay na po namin sa inyo yung uh, premyo ni Idol Raffy na fifty thousand at may bonus pa na twenty thousand para dito sa Kambal. So ready na po kayo, tay?
Yan.
Ito po sa lalagyan na to ng A T C. Nandito po yung pera. Tay, ito po yung fifty thousand. Nabigay po ni Idol Raffy para sa inyo.
Salamat po, Raffy. Salamat.
Yan po ay handog po ni Idol Raffy at ng A T C po. Para po kahit papaano eh matulungan kayo sa munting paraan po.
Salamat po, Kuya Raffy.
Ay, ay meron din pong bigay si Idol Raffy para dito sa mga kambal. Ito na, kambal, yung twenty thousand. Tanggapin mo itong twenty thousand mula yan kay Sir Raffy at sa A T C. Sa inyo, kambal, ano yung gagawin nyo dyan sa twenty thousand?
Bibili po namin ng laptop kasi po sa pasukan, yun po. Yung sa papa ko po, papapustiso ko po.
Meron din bigay si Sir Raffy at saka yung A T C ng uh, vitamins.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya.
Ng Idol Raffy, ito na po yung pinamili namin para kay Sito. Kulang pa po yan kasi hindi po kami makalabas saka po wala mabilhan. Kapag pwede na po, tsaka po kami bibili. Salamat po.
Maraming salamat po, Idol Raffy, sa at sa A T C Beta C.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan.